Pamilya ni Kim Chiu ayaw kay Xian Lim?
Romel, alam mo, may source akong nakilala. Ah, hindi, nakausap.
Ayan na.
Kilala ko ng matagal na. Nakausap. Medyo may kalaliman yung kwento.
Hmm.
Matagal na palang hindi pabor ang pamilya ni Kim Chiu dito kay Xian Lim. At saka yung mga taga-suporta ni Kim ayaw din kay Xian.
Ah.
Kasi nga basang-basa raw nila na parang wala naman daw plano itong si Xian para sa kinabukasan nila ni Kim.
Ayan na.
Parang ang plano lang ni Kian eh ipakita ang kanyang magaling na pag-arte at ang kanyang husay bilang aktor.
Correct.
Hindi kasama si Kim sa kanyang scheme of things, parang ganon.
Kim.
Kaya walang bumoboto talaga sa kanya.
Diyos ko napaka
Pero ngayon ko lang nalaman na pati pala ang pamilya ni Kim, eh hindi pala boto sa kanya kahit noon pa.
Ay.
Ganun pala yon.
Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y hindi lang mga kaibigan ni Kim Chiu ang may ayaw kay Xian Lim. Pero ang mas matindi pa dito ay maging pamilya ni Kim Chiu ayaw nga sa binata. Ang usapin na ito ay nagmula sa latest episode ng Cristy Ferminute sa YouTube channel nga ni Cristy Fermin kasama nga ang mga tropa nito. December 25 nga nang ibinahagi ni Cristy Fermin sa kanyang show na maging ang pamilya ni Kim Chiu ay ayaw nga sa aktor na si Xian Lim. Ibinahagi nga ni Cristy Fermin ang balita tungkol sa mga kaibigan nga ni Kim Chiu na ayaw kay Xian. Pero matagal na umano niya itong alam. Ngunit ngayon lang niya nga napag-alaman na maging ang pamilya ni Kim Chiu ay tutol nga kay Xian Lim. Kung matatandaan, humabol sa mga celebrity couple na naghihiwalay ngayong taon sina Kim Chiu at Xian Lim, na naging magkasintahan nga ng 12 taon. Ilang araw nga bago magbagong taon ay kinumpirma na ng kapamilya actress at TV host na si Kim Chiu na totoo ang mahaka-haka ng mga netizens na talagang hiwalay na sila ng kapuso actor na si Xian Lim. Sa kanyang Instagram noong December 23, 2023, inilarawan nga ni Kim Chiu ang pagtatapos ng kanilang pag-iibigan ni Xian Lim bilang End of a Love Story. Sinabi nga dito ni Kim Chiu na inabot nga na matagal bago niya aminin sa publiko ang paghihiwalay nila ni Xian. Kasunod pa nga dito, iginiit pa ni Kim Chiu sa kanyang post na minsan umano sa isang relasyon ay hindi sapat ang love. Pinasalamatan din ni Kim Chiu si Xian Lim dahil nga sa 12 taon nilang pagsasamahan na puno umano ito ng mga magagandang alaala. Ayon naman nga kay Kim, mutual decision umano ang paghihiwalay nila ni Xian Lim. Nagdesisyon umano silang dalawa na maging magkaibigan na lamang. Pinasalamatan naman ni Kim Chiu ang lahat nga ng kanyang mga followers.
Kasunod nga nito, hiniling nga ni Kim Chiu na igalang nga ang kanilang desisyon at privacy sa kabila nga ng kanilang pag-heal at pag-move forward pareho nga ni Xian Lim, na kung saan gusto lamang umano nila ay magkaroon ng bagong chapter ang kanilang buhay. Matatandaan nga na unang nabuo ang love story ni Kim Chiu at Xian Lim noong 2012. Ngunit taong 2018 lamang nila inamin sa publiko ang kanilang relasyon. Kilala nga si Kim Chiu at Xian Lim bilang love team na Kim C. Umaasa nga ang marami na sa tagal ng kanilang relasyon ay mauuwi na nga ito sa kasalan dahil marami silang mga bagay na pagkakapareho, katulad na lamang na pagkakaroon nila ng Chinese roots. Kaya naman, marami nga ang mga netizens na nanghinayang, lalong-lalo na ang mga taga-suporta nila dahil ang kanilang pag-iibigan ay nauwi na nga sa pagtatapos.